Magandang buhay po sa inyo mga kabintol, si Kuya Lito. So, dun sa nagtatanong sa atin, actually, nakita nila yung ginawa nating hides. Ito. Kinulayan natin to, ginawa nating itim. Anyway, yung hides natin. So, ito yung tatluhan. <laughs> Nangungulit na naman. Tatluhan, yan, 3 layer. Ngayon, gumawa rin tayo ng 2 layer. Ito. So, kasi parang magandang tignan din yung 2 layer. Paano natin to ginawa? Papakita ko sa inyo. So, dito po, nung una gumamit tayo ng 2x3 na undersize na kahoy. Ngayon naman, gagamit naman tayo ng 2x3 na tubular. So, ito po, tubular naman yung gagamitin natin. So, sa paghahanda, gaya ng nakasanayan ko, kalan palagi kong ginagamit. So, ito yung ating kalan. Bubuksan natin. Then, tubig, kailangan din natin. So, ayan. So, binuksan ko yung ating kalan. Tapos, etong pipe na gagamitin ko ay 2 by, ito, D2. D2 po itong pipe na to. So, ito yung dahan-dahan nating iinit. Ayan. Kung makikita nyo itong ginagawa natin, ay dahan-dahan nating iinit. So, habang ito si Buknoy ay nangungulit. Ayan, si Buknoy. Ayaw, lumabas ka na doon. Doon, punta ka doon sa labas. <laughs> Nakikiano rin. Isa pa rin tong ano, pasikat din to si Buknoy. Alam niyo naman yan. So, yung pipe natin dapat laging iniikot. Hindi po natin po pwede yan i-stay sa isang lugar. Kasi pag in-stay natin yan sa isang pwesto ay masusunog. Kaya po ito ay dahan-dahan. Ayan. So, dito tinatansya lang natin yung init. So, hindi siya kailangan masyadong malambot kasi pag sumobra po yung lambot nito, eh, masisira. Yan. Kaya po, tinitignan natin yung kanyang lambot. Yun. Yan. Kaya ito, alam niyo, sa totoo lang, yung paggagawa, ano lang, kailangan lang ng patience, mahabang pasensya. Yun lang naman ang ano niya, ang palagi nating sinasabi. So, ayan. Since malambot na, ipapasok ngayon natin to. Yun. Yan. Pwede nyo pa rin naman itong iikot dito.
Yan, nasan yung ating... Ito, iniipit lang natin to actually eh. So, kukuha tayo ng So, ayan na yung ating ginawa. So, mainit-init pa. So, ganito lang siya, tapos saka natin puputulin. So, pag pinutol natin, eh, magkakaroon na tayo ng ganito. Then, mula dito po, yun yung lalagyan natin ng straw. Yan. So, puro black straw ito. Itong nilagay natin na to. Kaya mga kahabi, ganito lang siya. Yan. So, ganyan lang ang gagawin natin para makagawa tayo ng two layer na craylings hide. Yan po. Salamat po at magandang buhay po sa inyo lahat, mga kahabi.